Sisimulan na ngayong araw ng Land Transportation Office ang pagpapatupad sa No Plate, No Travel Policy para po sa mga tricycle sa Quezon City. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Dayan, ipatutupad na ng lokal na pamahalaan ng Quezon City at LTO ngayong unang araw ng Hulyo ang No Plate, No Travel Policy sa lahat ng tricycle sa lungsod. Ano naman kaya ang reaksyon ng mga tricycle driver hinggil dito? Halos isang dekada nang namamasada ng tricycle si Renato Malyari na biyaheng Pasong Tamo sa Quezon City. Pangunahing pinagkukunan niya ito ng pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Ang baon ng kanyang dalawang anak na nasa kolehiyo, sa kita sa pamamasada rin niya hinuhugot. At dahil sapat lamang ang kanyang kinikita sa araw-araw na pamamasada, mabigat para kay Renato ang ipatutupad na No Plate No Travel Policy ng lokal na pamahalaan ng QC.
Ito pong ganitong policy, malaki po ang epekto sa amin sa mga tricycle driver, sa hanap buhay namin. So marami po kaming hinahabol na gastusin, so hindi po namin makukuha kung maghuhuli po sila ngayon. Pagka po maghuhuli sila, magtatago po kami. Pag wala po sila, tsaka lang po kami makakalabas.
Panawagan ng mama.
Pinapanawagan po namin sa local government na wag na po nilang hulihin yung mga walang plate dahil malaki po ang kakulangan po talaga sa amin sa hanap buhay.
Ngayong araw, July 1, ipatutupad na ng Land Transportation Office o LTO at ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang No Plate No Travel Policy para sa mga tricycle sa lungsod. Ayon sa LTO, ang mahigpit na implementasyon ng polisiya ay alinsunod sa pagtugon ng ahensya sa mahigit 3,000 backlog sa license plate sa mga tricycle driver sa Quezon City, na binigyang diin sa ceremonial distribution ng plaka ng Tricycle Operators Drivers Associations o TODAS. Ito rin ay alinsunod sa direktiba ni Transportation Secretary Jaime Bautista kaugnay sa agarang pag-release ng lahat ng license plate sa mga motorista sa lalong madaling panahon. Ang No Plate No Travel Policy sa Quezon City ang magsisilbing pilot run ng mas pinahigpit na panuntunan sa road safety at anti-colorum. Plano naman ng LTO na palawigin pa ang implementasyon ng pulisiya sa buong bansa, lalo't higit sa mga four-wheel vehicle. Samantala, umaapila naman ang LTO sa mga car dealers na ipamahagi na ang plaka sa kanilang mga kliyente sa lalong madaling panahon. Dayan, nakikipag-ugnayan na rin ang LTO sa Department of Transportation para naman sa nationwide implementation ng No Plate, No Travel Policy. At yan ang update. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.